Sinaglap the match.
Yan po ang aking anak mga idol. Yan, ito po.
Beses na ako. Ano ba? Hindi na ako tumatake. Wala na.
Anak, anak dito. Harap ka din eh. Yan. Yan ang aking anak na maganda oh. Yan po. Yung nag-aayos kanina, hindi na magkaigi pag-aayos.
Si Papa.
<laughs> Saka po ito, ang aking anak din. Oh. Yan. Ayos yan.
Tuloy naman, palayain nila yung... Oh, chismisan ng chismisan mo.
Minsan, uy! Pag-usapan niyo kung paano umasisi sa buhay, kung hindi yung kamatayan ng ilang tao.
Nasa bag din ko mo.
Pag ako namatay, pagsisikisipan nyo rin ako, no?
Tingin, tingin. Uy.
Papa.